So ayun mga idol, good morning, good morning. Magandang uh, Sunday morning sa lahat. So ayan, uh, hindi ako nakakaakyat sa kanina sa taas sa Marian Hill. Naantok pa kasi ako kanina. Kaya hindi muna ako, siguro bukas na, bukas na ako aakyat ng umaga. Kanina eh, medyo naantok pa ako. Kaya ay hindi ako nakaakyat sa Marian Hill, nakapag-jogging. So ngayon ay pumunta lang kami ng Talipapa, namili lang kami ng ulam na isda at ng uh, ulam ng mga bata. So mag, mag mag-iihaw tayo ng uh, tilapia ngayon, ulam natin para sa pananghalian. So ayun, ay, pababa lang tayo dun mamaya maya konti para mag-ayos ng uh, ating uulamin na ihawin na tilapia. <clears throat> Naayos lang ng isa yung mga kanyang gagawin, alinisin lang yung isa, yung isda. Then after nun, eh, mag-iihaw na tayo ng tilapia, bangus, ah, tilapia, inihaw tilapia. So yan, shoutout, shoutout sa mga solid supporters and followers natin. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at sa patuloy na suporta at sa mga star senders. Maraming maraming salamat sa inyo sa pag-send ng stars. Sana ay makareceive tayo ng stars, ng maraming stars pa. And shoutout din sa mga kasama ko sa Google, ayan, sa G S I, sa Play, at sa G F F Family. Shoutout sa inyo. Uh, sa Team Ana, Team Angel, Team B B, Team Rain, at sa Team D M Joanna. Shoutout sa inyo. Lagi mag-iingat. And shoutout din kay Daddy Jane, kay Danny Gonzaga, kay Charles Rodriguito. Shoutout sa inyo tatlo. Shoutout din kila Mark Len at J R. Shoutout sa inyo. And uh, shoutout din kila Dobbs, Atong Ren sa Tirime Florendo. Shoutout sa inyo. And uh, shoutout din sa pamilya, sa pinsan, mga pinsan ko, sa mga pamangkin ko, sa mga tito-tita ko. Shoutout sa inyo. Lagi mag-iingat dyan. And shoutout din sa pamilya ko, sa asawa ko, sa tatlo kong anak. Shoutout sa inyo. And shoutout din kila Mama Harubar sa Tras. Ayun yung tatlo. Ayun. Kanya-kanya silang ginagawa. Ayan. Sila yung, sila yung kasama ko pag mag-exercise ako sa umaga. So, eh ngayon, so since may pasok na sila, so ang kasama ko na mag kasama ko ng exercise is asawa ko. Ayun, nag nag uh, prepare na siya ng uulamin. Inaayos na yung um, isda, yung tilapia para ihawin na. So bababa na tayo doon mga idol para tumulong, para mapabilis yung pag-prepare ng ating uh, inihaw na isda. So, dyan lang kayo. So, ayan mga idol, na ating inihaw na isda, tilapia. Ayan, nakasalang na siya.
Ayan. Ayan ating tilapia. At dito tayo ngayon sa ating garahe. Ayan. Wala pa nga lang siyang sasakyan. Hindi pa kami nakakabili. Pero malapit na yan. <clears throat> On the way na yan. Ayan. Ayan ang ating tilapia. Inihaw. Tapos yung mga bata eh yung uh, longganisa ang kanilang ulam. Ayan. Ayan mga idol, maliwalas ang ating panahon. Ayan, maaraw. Ayan, maaraw ang ating panahon. Ayan ang ating puno ng mangga. Ayan, may bunga na sa taas yan. Doon sa may ter sa may rooftop namin, eh, makikita na yung bunga. Abot kamay ang bunga ng mangga. Ayan. Di pa siya masyadong natatabas. Ayan, maliwas ang ating panahon. Ma maaraw. Ayan o. Ayan. Ayan ang ating mangga. Ay, ang tilapiyang ihaw. So, ayan. <clears throat> Ayan, pawis. Oh. Ay, pinagpapawisan ako. Pero okay lang yan. Dahil nga mainit kasi. Ay, isa, bumibili ng buko sa labas. Ayan. <clears throat> Bumibili ng buko. Ayun o. Ayun, bumibili ng buko. Ayun, buko, buko. Ayan. Ayan, buko. Ayan, buko, buko. Para mamaya, para mamaya meron tayong inumin. Ah, <clears throat> patapos natin kumain, may buko tayong iinumin mamaya. So, ayan na mga idol ang ating inihaw na tilapia para mamaya pananghalian. <clears throat> Ayan. So, maya maya papalitan na natin siya. Maya maya konti is i-ano natin yung gitna. Babali na natin siya sa gitna. <clears throat> Ayan mga idol.
So, mga idol, kape, kape. Ayan, kape, kape, kape. Kape, kape. Kapag kape na ako kanina umaga, almusal. Pero pag kasi pag ganito nasa bahay ako, eh, tapos mamili ng pagkatapos mamili, ayan, sa umaga, pag ganitong Lunes, uh, Sunday ng umaga, pagkatapos namin mamili ng, ng uh, ulam sa pananghalian, eh, nagkakape pa ako habang nag-iihaw o nagluluto, nagkakape pa ako. So, Sunday, Sunday, yan. Dalawang beses ako nakakapagkape sa umaga. Yan. Pawis-pawis, init-init, init. So, ayan mga idol. Ayan natin kung pwede na. Ayan, ayan na naman natin yung bandang buntot. Ayan, bandang buntot naman ang ating lulutuin. Ayan na. Ayan, bandang buntot na siya. Ang lulutuin natin is bandang buntot naman. Ayan ang ating inihaw na tilapia. So, ayan mga idol. Mamaya eh, so mamaya naman eh, try ko, ewan ko makapag, bahala na mamaya kung anong mangyayari. So, ayan mga idol, maraming maraming salamat sa inyong suporta, sa patuloy niyong suporta. So, tilapia, inihaw. Ayan. So, ayun mga idol, maraming maraming salamat sa inyong suporta, sa patuloy niyong suporta. Bukas ulit na umaga, mag-exercise naman tayo. Bibili kami ng, mamamalengke kami ng ulam ulit at ng paninda para sa ano, para sa opisina, pang, pang tinda sa opisina. Tapos, exercise naman sa exercise naman pagkatapos nun. So, ayun mga idol, maraming maraming salamat sa inyong suporta, sa patuloy niyong suporta. Bukas ulit ng umaga.